Disclaimer, ang mga feng shui practices at prediksyon na ito ay gawin nating gabay at pampaboost ng confidence natin upang maging malinis, malinaw at positibo ang galaw natin sa buhay. Pakatandaan mong maging masinop at laging mabuti kapag inuulan tayo ng swerte dahil hindi sa lahat ng pagkakataon siswertehin ka. A good relationship with the people around you will give you a wonderful luck and blessings all throughout. So always choose to be kind. Before we continue, gusto kong malaman kung ano ang mga prayers at wishes niyo for this week. You can write it down on the comment box para maisama ko sa aking mga prayers at meditation. Kasi sabi nila, mas effective daw ang prayers at wishes pag hinihiling ito ng ibang tao para sa iyo. On my previous vlog, I already give you your October twenty twenty-three Lucky Monthly Kapalaran Horoscope. Today, October one, twenty twenty-three, umpisahan natin ang linggong ito with a simple pampaswerte meditation. Naniniwala ka ba sa swerteng taglay ng dahon ng laurel? Kung oo, try mong isulat kung ano yung mga gustong matanggap mo for this week, kasabay ng ating taimtim na dasal at hiling. Kung para sa kagalingan ng mga karamdaman o sakit at iba pang nais mong alisin sa iyong buhay, ang isusulat mo sa dahon ng laurel, pwede mo itong sunugin after praying or after you offer a prayer or wish sa dahon na ito. Samantalang, ang kahilingan mo naman ay tungkol sa kaperahan at iba pang financial assistance, kailangang buo ang laurel na pagsusulatan mo at pagkatapos iayos at ilagay mo ito sa iyong wallet sa mismong lagayan mo ng iyong mga bills at pera. Make sure na every week ay nililinis mo din ang iyong pitaka. Tanggalin ang anumang mga bagay na hindi dapat ilagay sa loob ng wallet mo, kagaya ng mga resibo, upang walang maging bara or humadlang sa flow ng kaperahan na inaasam mo. If you're done, then let's begin announcing the five luckiest zodiac na uulanin ng swerte sa linggong ito.
Number one. Year of the Dog. Napakalakas ng hatak ng swerte mo sa linggong ito, meaning lahat ng mga hakbang at pinagagawa mo ay mapupuno ng positibong outcome at swerte. Isa din itong magandang panahon kung saan mas ganado kang umpisahan lahat ng mga plano mo sa buhay. Ito ay dahil nag-uumapaw ang flow ng positive energy sa buhay mo. Number two. Horse. Kung mahilig ka sa mga raffle or pagtaya ng loto, this week has a touch of fated magic kung saan malaki ang tsansa mong manalo. Ang iba naman ay mararanasan ang positibong experiences sa kanilang relationships, buhay pag-ibig man ito or family relations. You're prone to receiving some good news, pasalubong, gifts, or any surprises na makakapagpasaya sa iyo. Hindi pa dyan nagtatapos dahil mapupuno ng great news at maswerteng opportunity ang linggong ito para sa iyo. Be open-minded. Number three. Goat. Hindi kapirahan o great opportunity ang swerte naghihintay sa iyo sa linggong ito, kundi swerte at proteksyon against bad accident na madalas ay di naiiwasan ng ibang tao. Maaring di mo masyadong mapapansin ang swerteng ito, pero ito ang tinatawag na the devil's luck. Isa sa napakalaking swerte na maaaring matanggap mo o mat- matanggap ng isang tao. Number four. Snake. Kapansin-pansin ang mga swerteng ihatid sa iyo ng iyong mga kaibigan sa linggong ito. Maaring sa linggong ito, itutulay ka nila sa magiging soulmate o kabiyak mo sa habang buhay. Puno ng kasiyahan at excitement ang flow ng kaswertehan mo this week. At last but not the least, we have Rabbit. Ang linggong ito ay tila magiging clearing time para sa lahat ng ganap mo sa buhay. May mga bago kang makikilala o magiging partner na tutulong sa iyo at magbibigay sa iyo ng magandang mga ideya at advices leading you to a successful path. Subalit maaring sa linggong ito mo din tuluyang tapusin o maiwasan ang mga taong matagal nang gumugulo sa iyong buhay. In time, magpapasalamat ka sa chance na ito kung saan nakaya mong umiwas at kumawala sa mga maling tao. Hindi man ito pera, subalit napakalaking blessing nito para sa sarili mo. That's all for today's video. Sana maging maganda lahat ang linggo nating ito. Thank you for watching.